Hello guys, good morning. Samahan nyo ako sa ating video ngayong araw. Kukuha tayo ng labong. Ayan. Dahil dadalaw tayo bukas kay Ate Angie Rivera Vlog. Kaya mag-attend sa kanyang welcome party. Ano? So makipagkita sa mga Team Tanod, kita-kita kami bukas. Tipaklong family. At siyempre, team support, kasama tayo dyan na naimbitahan. Kaya ang pasalubong natin ay labong. Ayan. O guys, sino gusto makipagkita kay Kuya? Para may pasalubong din kay labong. Yun lang ang kaya natin. Labong. Ayan. Hi guys. Kikita nyo ako. Ayan. Kukunin natin to. Malaki. Malaki ang puso. Kaya kailangan malaki rin ang ibibigay. Malaki ang puso mo, malaki ka rin magbigay. Kahit labong lang yan, okay na yan. Basta nagmumula sa puso ang pagbibigay at masaya ang iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Yan. Linisin muna natin para di tayo mahirapan. Hirap kumain ng labong. Masarap itong labong. Masarap sa gata. Uy, padulas. Kailangan malinis. Yan o. Yan. Pwede na siyang kunin. Pababa. Madulas. Delikado si Kuya. Ay, sa laki oh. Yan oh.
Ito, laki oh. Sino may gusto ng labong? Oh, bibigyan ko, ang laki. Balatan na natin. Yan, ganito lang magbalat. Naiiwan yung kutsilyo ko. Nakalawang na yung itak natin, matagal lang din nagamit. Yan oh. Uy, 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 bubulong pa. Ayaw magpakuha. Aray ko. Ano? Yan ang magbalat. Wala yung kutsilyo. Hirapan pa ako ah. Oh, di ba? Oh. Ano rin pala yun? Parang ano na to ah. Kawayan na to ah. <laughs> Aray ko. Kawayan na. Pero ito guys, magiging kawayan naman talaga ito. Masarap ito sa gata. Tapos meron kang hipon. Nako. Ang sarap. Sarap-sarap nito. Labong. Yan. Ito na, pagkatag-ulan, meron tayong labong. Pag tag-init, meron tayong kawayan. Ayan. Ayan, labong na. Ulam na to. Ayan, oh. Diba? Oh, laki. Ulam, ulam. Ayan. Salamat guys sa palaging nariyan kayo. At titingnan pa natin yung ating papaya. Ayan, oh. <laughs> Diba?
Labong-labong is real. Tingnan natin yung papaya. Yan, pwede na yan pasalubong natin yung labong saka papaya kay Ate Angie Rivera. Yan, aakitin ko na naman yan mamaya. Oh. Yan, oh. Papaakyat ko na lang siguro yan. Maliit yung papaya. Kawayan lang yung akyatan. Ang taas. Ayun yung papaya. Oh. Oh. Aray ko. <laughs> Aray ko. Ayan, oh. Oh, di ba? Hinog na hinog na. Kukunin ko yan mamaya. Laki niyan guys, ang laki. Taas lang kasi masyado. Kaya, ayan. Lagundi. Salamat guys ha, sa palaging pagpunta sa aking live, sa aking video upload. Salamat sa inyo lahat sa support. Shout out Master June. Shout out Team Jerry Hub, Team Support, Tipaklong Family. Shout out Lola Husky, Lola Rosana. Shout out sa inyo lahat. Sa lahat ng team, shout out especially kay Weng, DMY. Salamat. Bye-bye. Thank you guys. I love you all.